Mga kabutil, magandang umaga sa inyo lahat. Ah, tuba. Shout out kay Waga T V, mahilig sa tuba oh. Idol, tayo ka dito sa amin oh. Matuba tayo, kaso nga lang walang tangal, puro. May kukwento lang po ako sa iyo, uh, mga kabutil. Yung isa pong isang kapitbahay ko, eh, para daw ako nababaliw na at nasisiraan ng ulo. Kasi po, bakit? Nagsasalita pa ako mag-isa. Hindi nila alam, kaharap ko ang camera. At mas maraming kausap kayo, mga follower, mga nanonood ng video ko, kayo po mga kausap ko, di ba ba? <laughs> Okay na maging loko-loko. Basta marami pong sumasaya. At tayo na ini-enjoy po ang ating natin ang ating sarili na sa ating ginagawa, di po ba? Doon tayo sumasaya eh. Sa kabila po ng ating mga problema, eh, na, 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 nakuha natin, nare-relieve. Dahil tayo ay nagpapasaya sa ating sarili, gumagawa tayo ng mga ganitong mga video para may ma-share tayo sa inyo, mga followers. Inom muna po, subukan ko. Kasi habang tumatagal po ito, umaasim, suka <laughs> ang labas. Kabutil, uh, may, may kwento lang ako sa'yo, ano, nung panahon na medyo tayo bata-bata pa, nangarap din ako maging artista. Pero wala nakadiscover sa akin, mga kabutil. Pero mabuti na lang sa awa ng Diyos, hindi ako na-discover. Bakit po ba? Kasi nung panahon na yun, kung ako na-discover, baka isa na rin po ako sa namatay. Dahil ngayon po, parang ako po, ang marami pong komedyante na namatay ngayon. Eh ang aking pong mukha ay parang komedyante, hindi mo po pwede po maging bida. Puro kontrabida. <laughs> Yun po mangyayari. At komedyante po mangyayari. Ka-level po na nababalo. Kaya mababalo. Ayan, babalo po yan. Yan. Eh ngayon po, as may kasabihan po tayo na huli man at magaling, nahabol pa rin. Ha? Bakit po? Kasi po ngayon, akin ko pasalamat sa social media dahil na-discover ko po ang aking sarili nang dahil sa inyo. Kasi nanonood ako sa Facebook, sa YouTube, ah, eh, pwede pala yung ganun. Na maging artista na sarili, maging direktor, maging bida, maging kontrabida, lahat na, pati editor, photographer, magkakasama na, iisa lang pong tao ang gumagawa, di ba? At kanya-kanya pong diskarte. Kung ano-ano po pinagagawa para lang sumikat at para lang kasi hindi, huli na po yung pagkumita ng pera. Ang maganda po dyan, na-relax tayo araw-araw. Na-relieve po yung ating mga problema dahil sa ating mga pinagagawa, sa ating mga pinapanood, di ba? Siguro ito mukhang ito talagang Eh, darating pong oras, darating pong araw na hindi lang po puro, puro seryoso ang aking gagawin. Siguro magkakameron din po ako ng mga content na siguro makakatanggal ng inyong problema. At tatalsik din ng ipin nyo sa katatawa. Gaya niyan, no? Talsik man din sa katatawa. Kasi po ako komedyante rin minsan. Kaso nga lang hindi ko masyado nagagawa dahil siyempre nagsusulo lagi ako dito eh. Oo. Kasi nagaling po ako sa magulong buhay sa Maynila, eh ngayon nandito na po ako sa gubatan. Ayan, puro gubat na po yan. Oh. Yan. Yan. Pero kapag tumatanda mo pala, mas gusto pa mag ang ano, ang ganitong tahimik na buhay. Ah, Kabutil. Ah, siguro tagay ulit tayo. Ah, organic po sa ating katawan. No chemical added. Wala pong mga kwan. Puro po yan, puro. Ano. Kaya siguro mga kabutil, ah, relax po. At sabi ko nga, gagawa ako ng mga content, pampagood vibes sa inyo sa mga susunod na araw. Dahil hindi lang po puro seryoso. Dapat po meron po tayong komedyante na gagawin para po tayo ay matanggal ang ating mga problema. Kaya sa mga kabutil ko dyan na nanonood sa mga video ko at sa mga bagong followers at magiging followers ko, pindutin nyo na, pumalo na kayo. Baka sa susunod, isa lang din sa tumalsik ang laway nyo sa katatawa sa akin. Abo, magandang umaga kabutil. God bless all.